Hi guys! Welcome to Dolomite. Ayan yung Dolomite, guys, oh. Yan. Ito pala yung Dolomite. Ayan, ang bilis.
3 minutes na lang ating palapit sa ating ride.
Ang ating, wow, napakaganda naman talaga dito. Ayan yung ano, bato na dinurog, guys. Ayan oh, ganyan pala ang ano ng Dolomite na tinambak dito. Ayan oh, ganyan ang klase ng mga bato. Maganda nga siya. Medyo malalim din pala, no? Maganda siya. Ayan, guys. Yan, ito yung Dolomite. Yan, ayun si Nonoy, oh.
Hello.
Hi, Lods! Kumusta, Lods?
Are you vlogging?
Dito, dito. Dito mo ilagay para maganda siya.
Malikot, hindi.
Hello, hello guys! Nandito po tayo ngayon sa Dolomite. Yan, si Ida, oh. Yan, ang pangarap ni Ida ay ang makarating sa Dolomite. Ya, ito na kami ngayon. Yan, oh.
Yung tinatawag na Dolomites. Ayan, oh. Talagang unique yung pagkakagawa ng instead na buhangin, talagang mga dinurog na mga bato. Ganitong klase pala, guys, oh. Ayan, guys, oh. Ganito klaseng mga bato. Ayan.
Yan guys, parang pambala ng tirador.
Instead na buhangin, mga dinurog na bato, kaya napaka-unique, napakagandang pasyalan dito. Ayan, oh. Tanaw mo ang kapaligiran ng Kamaynilaan. Napakaganda talaga. Sobrang ganda dito, guys. Maaliwalas, napakalakas ng simoy. Napakalakas ng simoy ng hangin, guys. Napakalakas ng simoy ng hangin dito. Sobrang ganda.
Ang ganda pati ng ambience ng lugar guys. Matatanaw mo ngayon dito. Ito guys. Ayan guys, yung building na yan to guys. Kaya napakaganda ng ambience ng lugar guys. Ayan.
Totoo yan guys. Parang nasa Rio de Janeiro kayo ng Brazil guys pag nakapunta kayo sa Dolomite.
Yan oh, napakaganda.
Dating mabaho, dating masangsang ngayon guys. Kasi bango na ng ano, ng Scarborough Shoe.
Napakasarap ng simoy ng hangin. Talagang sobrang ganda. Napaka ma-enjoy mo talaga guys pag nandito ka.
Dolomite ng Roxas Boulevard ng Pasay. Pasay or Manila. Yan si Ida guys.
Guys,
Naglalakad na si Ida sa dalampasigan ng Dolomite.
napakaganda.
Yan.
Welcome to my. Napakaganda talaga niya. Ayan.
Yan guys, si Siri guys. Dito na si Siri guys sa ano, Dolomite ng Roxas Boulevard. Kay sarap damhin ang gawa ng kalikasan, gawa ni Duterte. Yan guys, oh. Guys, so magliligo na ako guys. Ligo na ako guys.
Hindi ba bawal dito maligo?
Bawal. Ayan guys, oh. Babad na ako, oh. Oh guys.
Yan. Hindi siya masyadong matao ngayon guys. Gawa nga ng Friday ngayon. Bukas to, Sabado't Linggo. Kasi weekend talagang.
Oh guys, punta tayo doon sa may bato guys.
Yan yung ambience ng lugar guys, oh. Oh, yan yung ambience ng lugar. Yan. Napakaganda. Ayan guys, oh. Yan. Yan yung ambience ng lugar. Yan guys, oh. Siri guys. Ayan, oh, nagmuni-muni yung isa guys, oh.
Talagang nai-enjoy nila yung kanilang pagdi-date. Ayan. Napakaganda. Ayan. Talaga nga naman. Oh, ma-enjoy mo talaga. Talagang si Nonoy, oh. Gusto niya talagang mag-selfie-selfie. Talagang naghahanap, Naghahanap talaga siya ng magsiselfie sa kanya, oh.
guys.
Di, paikot-ikot talaga siya, guys, oh. Gusto niya nang mag-selfie-selfie, guys, eh. Oh, ano? Ayan, oh. Wow. <laughs> Feel na feel talaga niya, guys, oh. Ayan, guys, oh. Oh, feel na feel talaga ni Nonoy, guys, oh. Oh. <laughs> Feel na feel talaga ni Nonoy, guys. Wow. Napakaganda. Dating tambakan lang ng mga basura dito. Na napakadaming basura dito noong araw. Hindi to matambayan dito dahil sa napakadumi. Pero ngayon, wow. Mapapawaw ka na lang. Oh. Yan, ang gaganda ng mga building. Ayan. Guys. Ready to go.